Partnership ng Pilipinas at U S kinakailangan sa lumalalang tensyon sa West Philippine Sea ayon kay P B B M. Narito ang NEWSCOOP ni Ralph De La Cruz.
Binigyang diin ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior na kailangan ng pagtutulungan ng Pilipinas at Estados Unidos sa lumalalang tensyon sa West Philippine Sea. Sa isang roundtable meeting, kinilala ng Pangulo ang Estados Unidos bilang pinakamatagal, pinakatradisyonal at nag-iisang treaty partner ng Pilipinas. Anya, mapapanatili ng partnership ng dalawang bansa ang kapayapaan sa naturang resource-rich region. Dagdag pa ng Pangulo, kinakailangan makipagsosyo ng bansa sa mga kaalyado at kaibigan nito sa buong mundo upang maresolba ang issue sa South China Sea. Nanindigan din si Pangulong Marcos na hindi kailanman ibibigay ng Pilipinas ang kahit isang pulgada ng teritoryo nito sa sinumang makapangyarihang dayuhan. Kaugnay nito, sa sidelines ng ginanap na twenty twenty-three Asia Pacific Economic Cooperation o APEC Summit, binanggit ni Pangulong Marcos kay Chinese President Xi Jinping ang pagkabahala nito sa lumalalang agresyon ng Beijing sa West Philippine Sea. Dito, idiniin niya ang karapatan ng mga Pilipino na malaya makapangisda sa sarili nitong teritoryo. At yan ang aking NEWSCOOP. Ako si Ralph De La Cruz, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.